So may gala kami. <laughs> Mag-e-exit. Hiyang-hiya ako sa pamangkin. Yan. Oh, napaka-tsana. Yan sa akong pamangkin. Brian. Brian na basta yun na. <laughs> No comment na lang. Ayan, on the way na kami. Grab after work. Pinuntahan ako sa work. After work, diretso na. Diretso na kami. Ayan.
Wala nang ligo-ligo.
Ha?
Wala nang ligo-ligo.
Uy, naligo ako.
Wala nang lig. Wala nang ligo-ligo.
Naligo ako ah.
<laughs> Ay, naku. Pamangkin ko. Tara na sa J B at mag-exit. Hi, guys. Ayan na, let's go. Tulo. Knockout. Knockout. Ay, nasa hotel. Pagkatapos, tapos makalampas sa immigration. Ay, nako, ang pamangkin ko. Nakulang sa pukpok. Dito na kami sa Malaysia, J B. Ayan. Tara, samahan niyo kami. Ang aking mga pamangkin. Sila Ray at si Brian. Na kailangan pukpukin. <laughs>
Martilyo yun. Ayun.
Martilyuhin.
Ano yan? Ano ba yun? Pako.
Ah, pako. Malaysia, Malaysia, truly Asia. So, nandito na kami sa K S L Resort M M. To check in na. Kasama ang aking dalawang pamangkin eh. Ah, yan. Pila muna ako. Diyan muna kayo. Pila, umupo muna kayo dyan. So, eto na. Oh, tara na, tara na. Let's go. Tower one. Tower one. Ay, nako. Ngayon nga lang ako magbablog dahil na-stress ako eh.
Uy, meron ka na dun, oh.
O, mall yan, mall yan, Brian, mall.
Ay, ay.
Huwag ka na naman.
Ano?
Hinara.
May isang happy-happy din.
Hinarangan niya kanina. Di ba nakita? Nakaganyan siya sa ano.
Akala ko hindi na, hindi pa siya bababa.
Dito. Ha?
Akala ko hindi pa siya bababa.
Kala ko rin eh.
Going up!
Kasama niya pala yun.
Haggard na.
Haggard na. Yung Brian kasi na.
Hinarangan kasi.
twenty-sixth floor.
Wow.
twenty-sixth floor. Yan.
Saan yung pool? Ayun oh.
Mamaya, two six zero eight. two six zero eight. Saan tayo? two six zero eight. Ito na pala.
Hmm, bilis naman.
Bilis naman.
Kala ko naman papahirapan pa tayo mag...
Maghanap. There you go.
Wow!
Bakit ganun? Bakit ano?
Ba't ganyan?
Ayan. So, ako dito sa maliit na to. Ha? So, yan. Chill-chill na sila. Chill-chill lang dyan. Yan. Oh. Nood-nood ng Netflix na nakalagin na di namin alam kung sinong account. Na Brian. Tigil ang M L, ah!
Hmm. Wala, hindi.
Di M L yan, ah!
Hindi, hindi oh.
Hmm.
Oh, bakit, ba't dalawa ba?
Ng M L.
Apat ba yung mata mo? Ang dami yung pinapanood ah.
Hindi ano.
<laughs> This is the view at night. And the moon. There we go. Ayan, nakabalik na sila. Grabe si Brian, anong ginagawa niya?
Hoy, wag ka naman naka-zoom in.
<laughs> May nagdadayal! <laughs>
Nagdada Nagdadayal pa nga.
Naka-zoom in pa nga.
Nagdadayal pa nga. Eh, nagkataon lang magbibideo ako. Sakto, nagdadayal ka. I know.
Pinagpapatuloy pa ang pagdadayal.
Hindi makuha eh.
<laughs>
Paano makukuha?
Ay, kaya pala.
Oh, ayan na.
Ay, nako. Nakuha na, oh. Tapos, oh, sa may ano yan. Tapos mamaya kakain ka ng french fries.
Kaya, siyempre
Siyempre, added
Yeah!
halo-halo na.
flavor.
Added flavors.
Yeah!
Hoy, puro ko naman ano, others.
Tapos share niya pa sa'yo, oh, di ba?
Oh! <laughs>
<laughs> Yun yung pinakamasaklap na mangyayari.
Ew! Kaloka.
Ba't salty?
Good morning. Ready mag-swimming yung isa.
Good morning.
Uh, rash guard pa talaga. Rise and shine. Maulap sa labas.
Kaya gugutom?
Swimming pool. Swimming na po kami.
Kayo lang, ako hindi.
Ito po ang aking kuya.
Sabi pag nandun kayo.
Uy!
<laughs>
Sila,
What happened, my friend?
sila mag-swimming, ako hindi.
Wow.
Wala akong dala.
Hindi daw ready.
Ganda naman ng
Ano sila rin? Ah, sige, swimming. Swimming. Opa. There you go. K S L. Ay. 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 Sige lang. Lang kayo dyan. Okay lang. Hi, vlog! Oh, yung magkapatid. Hi, vlog! <laughs> Enjoy sila. K S L. Yan. Ligo lang kayo. Maya-maya, uuwi na tayo. Yan. Enjoy lang. Alright. Nasa si Brian? Ayun, si Brian. Ayan. Tapos na siya mag-swimming. Tapos na siya mag-swimming. Okay na?
Yan, nakalapit na po.
Ah? Tapos na?
Opo.
<laughs> Okay na kayo? Tapos na?
Mama Ani!
Gutom na?
Mama Ani!
<laughs>
Ah.
Gutom na?
Lamig.
Lamig.
Lamig ng tubig.
Kaya ayoko maligo eh. Hi! Ang lamig daw ng tubig, kaya hindi ako naligo. <laughs> Takot sa tubig. Ano na, swimming pa? Swimming pa? Hindi na. O, tara na, para kumain na tayo. Alas diyes.
Si Brian eh. Saan ba ko eh?
Yung, yung may towel doon ah. Wala kasi yung towel.
Tara na.
<laughs> Tara na, yung tsinelas nyo. Tara kami. Tapos na sila mag-swimming. Swimming. Ayan. Tapos na sila mag-swimming. Ako, inaantok. Sakit ang ulo ng pagigising. So, ayun na nga. Balik na kami sa kwarto. Papalit. Then, mag-order ng pagkain. Kakain. Then, uwi na. Check out. Check out na kami. So, ayun. Tara na. Alam, may toilet pala dyan. <laughs>
Caution, wet floor.
Malamig! Malamig! <laughs> Giniginaw sila.
Ano to?
Ay, ginagawa. Ginagawa mo. Ito na tayo. Diyan.
Uy, go!
Joke lang.
Namul Tapos
Seventh floor.
Pa.
namulta ng ano eh.
Seventh floor.
one thousand dirham eh.
one thousand dirham.
twenty-six. Uy,
Ano ang anong pangalan ng pera nila dito?
Ringgit. Dirham sa Dubai yun.
Ringgit. <laughs> Ano
Pwede
Grabe siya.
yun?
Anyhow, say dirham. Pero mataas ang ah, anong tawag doon?
Maarte sila.
Tourist visa.
Tourist visa?
May tourist visa sila. Ayun, ang aming
Uy! Lamig!
Uy!
Hi! Uwi na kami.
It's time to go home.
Uwi na kami.
After one month.
After one month.
Uy! The next day.
After one day. So, yeah. Uwi na kami sa Malaysia. There you go.
See the view of Malaysia.
See the view. Saan na yun? The view. The view. Oh, city view. Nothing in the view. Hmm. There's nothing there. There you go. Tara, let's go. Kami uuwi na. Yan.
Uwi, uwi.
Uuwi na kami. Saan yung pool? Ayun.
Infinity.
Ayun yung pool. Maluwang din pala sa kabil sa loob. Ano? Tcharam. Yung card. Ah, check out, check out time.
Pati mo naman.
Pulbo lang yan. Wow. Grabe siya. Pulbo lang yan.
Ano pa si Ate Jo? Ah. Yung mga pamangkin ko, andyan na yung Ram. Ah, babalik na siya. Si Brian. Malungkot. <laughs>